Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingera, antingero ko dyan. Ang video po na ito ay maikli lamang kasi ito ay tungkol lamang sa kung papaano tayo mag-sign ng cross. Ano po? Kasi tayong mga nagsisimba, uh, mga nag, uh, yung mga spiritual na tao na nasa ano, nasa area ng mga ma, ng mga nagkokolekta ng mga agimat, anting-anting, dasal. Um, importante po sa atin ang pag pagko-cross, ano po. So it, isa po ito sa pinag-aaralan. Napaka-importante po kung na matuto tayo kung paano tayo mag-cross kung tayo ay uh, nag-aaral ng spiritual. So, uh, bago ang lahat po, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos at syempre, um, ang ating paghihirap sa buhay kung tayo man ay naghihirap, uh, may hangganan din po yan. Huwag lamang mawawala ng pag-asa, ano, uh, magsumikap at uh, ang lahat po ay may hangganan din. So, pero uh, huwag na po tayong magpapatagal. So, ang pagko-cross po ay nakaano na natin, nakalakihan na po natin na ang pag tayo ay magdadasal, laging nag-uumpisa sa pag-cross. Pagkatapos ng dasal, nagko-cross, ano po? So, papaano nga ba tayo mag-sign ng cross? Ano? So, ito po ay importante na maano, ilalayo ko pong kaunti ang camera, ano. Ayan. So, medyo malamig po ditong kaunti kaya. So, anyway po. So, pag mag-ano tayo, pag mag, uh, cross, so, in the name of the Father, ano po? Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, ano po? Tapos dito, tapos dyan, tapos dito. Ganyan po ano. So, ganyan ang turo sa atin. Pero alam niyo po ba na ang iba nagko-cross, malalaman ninyo kung ang pagko-cross ninyo ay iba at iba rin ang dala niyan sa buhay natin, ano? So, kasi ang iba nagko-cross ng ganito, in the name of the Father, ano, ganon. Tapos dito, sa puso, ano po? Tapos dyan, tapos dito, tapos ganon, or ganyan, ano po? So, ito po, ito, yung unang pag-cross natin, sa ngalan ng Diyos Ama, tapos Anak, Tapos dito, dyan, tapos ganyan. So, yan po ay cross na tama. Ano po, hindi siya, ano, tama po yung cross na yon. Yung isa po, yung ganito, tapos dito sa puso, ito po ay upside down cross po siya. Ano? Upside down. So, ito po ay tama, nakatayo ang cross nito, ano, ganyan, ganon, tapos ganyan. So, nakatayo po ang cross, ano, nakatayo ang cross. Ito naman po, ganyan, ganyan, yan ay upside down cross po, ano.
This program contains age for mature subject matter and disturbing scenes.
So, tingnan ninyo, ano, tingnan ninyo, naka, ano yan, ganito, tapos dito sa dibdib, tapos dito, so upside down cross po siya.
Viewer discretion is advised. Back in Montana, their first cat.
So, ingat po sa pag-ano, uh, sa pag, uh, sa sign ng cross, kasi minsan, sa pagsa-sign ng cross po, yon ay nakaka-attract tayo din ng ibang, ng kakaiba din po dahil lang sa pag-sign ng cross natin. So, ingat po ha. Sana may natutuhan kayo sa video na ito.
It's easy for young dogs to get distracted by other scents while they're still learning how to.
Bye for now po.